Isda.
Ayun. Babanatan na natin, idol. Yun.
Dali, dali.
Sapol?
Oo.
Ayan na, ayan na.
Ito, ito. Uy, nauluhan?
Uy, ayun, nandun oh. Nandun ang ulo oh.
Nauluhan?
Nauluhan?
Oo.
Ay, gag!
Ano?
Gitik!
Gitik, oh. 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 Ayos. Nauluhan siya. Nauluhan.
Nauluhan oh.
Oo. Dito lang sila sa mababaw. Yung jackpotan ko eh. Kulog. Ah, jackpot. Anong isda to?
Ayos no.
Mayubago?
Buyawis yan, dol.
Mayubago, no?
Buyawis, dol. Buyawis.
Ito yung buyawis.
Ah.
Mga ngayon, ganitong oras marami sa gilid.
Hmm.
Dito muna. Maghanap pa na pa tayo.
Panigurado meron pa yan.
Oo, meron pa. Yung pana natin kasi panswertihan to.
Hanap muna tayo. Hanap muna tayo ulit ng buyawis, dol, no? Baka mayroon pa dyan sa mga butas-butas.
Oo. Ito yung pamana natin na talagang ayos.
Naghanap pa yung ano natin.
Uy.
Meron?
Oo, dito.
Ay, oh. Grabe no, nan
Ayan, katago.
nandiyan lang sila sa ano. Yun, yun.
Dali.
Ang ganda ng tunog, boss. Ang ganda ng tunog.
Ganda. Oh, kita mo. Kita mo.
Saan, saan, saan?
Yan oh. Ayan oh.
Oh, grabe, oh, laki oh. Nandun oh.
Oh.
Laki oh.
Uy, tama na naman sa ulo.
Ulo no.
Oo, hindi na nakagalaw.
Ay, oh, gitik naman talaga. Gitik ulit.
Oo, tumama sa ulo.
<laughs> Grabe, laki pa naman, idol.
Oo. Ayos. Ito pa. At dalawa na tayo, malalaki.
Dalawa na.
Oh. Oh, lapad. Lapad. Hanap pa tayo. Kuya pa rin yan, kuyap.
Uyap na.
Oo.
Ano ba ito? Cellphone.
Meron pa yan. Meron pa yan doon.
Oh, ito, ito, ito.
Meron pa? Meron?
Meron, meron.
Saan? Ay, nandiyan sa may bato. Ayun, yun. Yun. Oh! Kapal ba?
Hindi na tama.
Ay, hindi na tama.
Hindi.
Try mo dakmain, dol. Try mo dakmain.
Ito, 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 ito. Oh. Oh, ito, ito, ito.
Ay, dyan.
Oh.
Ay, oh, nandun oh. Magalaw-galaw oh. Oh, grabe, laki oh. Laki.
Oh, laki.
Ganon din.
Ganun pa rin isda.
Ganon din.
Yung mga ganitong isda ngayon, talagang, talagang dumadami sila.
Nagsila, nagsisilabasan oh.
Oo. Ito, ito, ito. Ay, dito oh.
Meron pa?
Oo.
Uy. Ay, nandiyan na naman sa butas no.
Oo.
Sa butas talaga sila nagtatago. Oh, yun.
Balik.
Yun. Yun, ganda ng tunog.
Dali, oh. Ang ganda ng tunog eh.
Panigurado na, tama na. Uy, yan dyan oh.
Ay, gitik na naman.
Ha? Gitek naman.
Oo.
<laughs>
Uy, oh.
Uy, yan dun oh. Grabe swerte no. Oh. Oh, yun. Gumagalaw-galaw pa oh. Ayos no.
<laughs> Wow.
Apat sila.
Apat. Apat na.
Oh, apat. Mga idol.
Oh.
Grabe apat no. Ang lalaki pa naman.
Apat, apat talaga.
Mga buyawis.
Mga buyawis na isda.
Ayos no.
Oo. Ito yung mga isda na nasa mababaw lang. Ito yun eh. Mga buyawis. Yun, ayos.
Nagsitata nag nagtatago pala sila sa mga bato.
Oh, mga idol. Oh, nasa batuhan lang mga ganitong isda. Oh, meron ba sa inyo to?
Oh, grabe ang lalaki oh.
Oh. Sige, isang dangkal.
Grabe.
Sige, isang dangkal. Ayos.
Naabot.